Yan mga kaluto, ilalagay na po natin yung ating panabaw. Isa't kalahating bao lang po mga kaluto ang ating ilalagay. Bali, magluluto po tayo ng dinengdeng. Yan, linagay ko na rin po yung ating bagoong isda at yung ating bangus, yung pritong bangus mga kaluto. At magluluto din po tayo dyan ng brown rice mga kaluto. So yan na nga mga kaluto, isasalang na natin yung ating brown rice. At medyo may katagalan po sa pagluluto ng brown rice. So yan mga kaluto, kumukulo na po yung ating sabaw. Hanguin na po natin yung ating pritong bangus at baka malasog pa mga kaluto. Pag nahango na po natin yung bangus mga kaluto, ilagay na po natin yung ating saluyot. At isunod na rin po natin ilagay yung ating singkamas mga kaluto. Sabay na po yan para madaling maluto. At shoutout pala kay Bayaw Bato na siyang nanguha nitong ating singkamas. Bali wild po ito mga kaluto, yung ating singkamas. Salamat uli sa iyo, Bayaw Bato. At sa susunod, damihan mo na ng pagkuha, Bayaw. At ito nga, nakulo na yung ating brown rice. Atin ang ininin nito mga kaluto. At kumukulo na rin po yung ating saluyot at singkamas mga kaluto. Pagkatapos po niyan mga kaluto ay isunod na po natin yung ating labong mga kaluto. Yung ating labong ay napakuluan na po yan at bago ko po pinakuluan yan ay linamas-lamas ko pa po yan sa asin. Ilagay na rin po natin yung ating sitaw mga kaluto. Bali fresh po ito mga kaluto, yung ating sitaw. At tanim din po yan nila Bayaw Bato mga kaluto. At galing po yan ng Nueva Ecija pa mga kaluto. Kaya masarap po itong aking linulutong dinengdeng mga kaluto. At ibalik na nga po natin yung ating pritong bangus mga kaluto. Takpan po natin at lutuin na po natin yung gulay mga kaluto. Yung nahuhuling gulay na ating linagay, yung ating labong at sitaw mga kaluto. Pagkatapos po neto mga kaluto ay ating nang tikman kung ano pa ang kulang mga kaluto.
Naglagay din po ako dyan ng calamansi juice para dagdag flavor at dagdag aroma, mga kaluto. Pagkatapos po niyan, mga kaluto, ay pakuluan lang po natin at pag naluto na po, pwede na po tayong sumandok ng ating uulamin, mga kaluto. Halika kayo at samahan niyo po ako. Kain na po tayo.
Let's pray. Ama, maraming maraming salamat po sa pagkain ito. Linisin mo siya maging kalakasan ko. Salamat din, Ama, sa mga biyayang pinagkaloob. Yung pag-iingat mo sa amin sa araw-araw, lalong-lalo na, Panginoon, yung aming kalusugan, Lord God. Salamat po. In Jesus' name we pray. Amen. Mangan tayo, kabsat. Migup tayo pay man ti sabaw na. Ayun na, nagimas ni George. Oh, sus! May kayon! Mangan tayon! Mayat sika.
Hindi, ilan yung una?
Sa digital, 275 over 150.
Naku, ang taas niya.
Hanggang sa muli, ito po ang inyong kaluto, nagsasabing lagi magdasal, count your blessing, and stay positive.